Ito ay galing na Marikina. Yan, galing Marikina. Papuntang uh, Laguna naman, ano? Yung kabila. Live tayo ngayon, ano? Ito, kinukunan natin para yung mga nasa tabing uh, ilog, kaya kagaya nun, malalim na rin yun, no? Dapat mag-evacuate sila. Kasi kung tuloy-tuloy ang uh, pag, uh, pagragasa ng uh, bagyo at uh, ilog na to, eh matatangay po yan. Yung mga nasa tabing uh, ilog na yan. Yan. Rosario na po yan. Banda roon. Rosario na yan. At uh, yan po yung uh, binabantayan ng uh, programang Aksyon Balita sa radyo at dyaryo, no? Kaya kinukunan po natin. Mamaya kung uh, kung uh, mamaya yan, marami, marami na namang uh, aagos na mga ano dyan, yung mga tinangay. Yan yung uh, ano, no? Kaya yan hanggang doon sa kabila. Kabila na yun. Kaya yung mga nasa tabing ilog, yan ang ano, no? Kaya ito, may bunga ito. May bunga yan. Sanay na sila eh. Sanay na sila. Yan ang may bunga, no? Kapag ka dumarating ang ganitong bagyo, lagi nakaabang yung mga rescue na ating ayun, ng Pasig. May bunga. Yan ang ano. Yan ang ating inaabatan, no? At yan, galing ng Tumana yan. Sabi sa akin ng chief reporter natin, ay uh, mataas na rin daw doon sa lugar nila. No? Sana wag nang wag nang magpatuloy ang uh, ano, kasi.